Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Kumusta mga tropa? Welcome back sa R N D Y Vlog. Sa nakaraang video ay pinag-uusapan natin ang mga anti-ship ballistic missiles na inalok ng Hanwha Defense na maaaring magpalubog sa mga warships ng China sa West Philippine Sea, kung saan nagagalit ang China sa balitang ito. Gayun din ang alok na submarine ng Naval Group ng bansang France. Sa makatuwid, ang mga kagamitang ito ay makakatulong sa pagpapalakas ng ating hukbong sandatahan. Kaya sana gawin na ito sa lalong madaling panahon. Guys, mukhang may bago na naman tayong plot twist, ang fighter jet project ng Philippine Air Force na ilang taon na nating hinihintay. Mukhang hindi na talaga matutuloy sa Gripen at baka ibang bansa na ang makakuha ng kontrata. Pero teka, kung hindi Gripen, sino ang posibleng manalo? Eurofighter ba? O baka naman ang stealthy K F twenty-one ng South Korea? Let's find out kung bakit lumalabo na ang Gripen deal at kung bakit lumalakas ang tsansa ng South Korean K F twenty-one na maging susunod na sandata ng ating Philippine Air Force. Nitong mga nakaraang buwan, balitang-balita na na may napili na raw ang Philippine Air Force, ang J A S thirty-nine Gripen mula Sweden. Sabi nga ng Max Defense, may budget na tayo for labindalawang units. Pero hanggang ngayon, walang pirma, walang kontrata. Ang dahilan? Ayon sa mga insider reports, hinihintay daw ng Pilipinas ang full production ng K F twenty-one Boramae ng South Korea na magsisimula next year. Ibig sabihin, baka gusto muna ng ating gobyerno makita kung worth it talaga ang bagong stealth fighter na to bago pumirma. Pero eto na ang malupit na twist. Kamakailan lang, pumirma ang Sweden at Ukraine ng dokumento na nagsasabing bibilhin ng Ukraine ang hanggang isang daan at limampung Jas thirty-nine Gripen. Ang sabi mismo ni President Zelensky, top priority nila ito para sa depensa laban sa Russia. Ibig sabihin, kung sakaling Gripen talaga ang gusto ng P A F, mahaba-haba pa ang pila. Baka dalawang libo tatlumpu't isa pa dumating ang unang batch kung ngayon palang pipirma. Pero may isang opsyon na biglang umangat, ang Eurofighter Typhoon. Konti lang ang may orders nito ngayon, kaya pinakamabilis mag-deliver. Kung sakaling mapirmahan na next year, dalawang libo dalawampu't pito pa lang may Typhoon na tayo. Kasama pa sa package nito ang matitinding missiles tulad ng Meteor Beyond Visual Range Missile na may dalawang daang kilometro range at yung Storm Shadow Cruise Missile na may limang daan at limampung kilometro range.
Grabe! Pag na-lock in ka dyan, wala ka ng takas. Ang maganda pa, handa ang Eurofighter na i-offer ito installment basis. Up to fifteen years to pay. Kaya kahit mahal, baka kayanin ng ating budget. Pero mga kababayan, eto na talaga ang posibleng manalo sa lahat, ang South Korean K F twenty-one Boramae. Bakit? Una, may stealth capability ito. Wala niyan ang Gripen o F sixteen. Pangalawa, mababa ang maintenance cost kasi compatible sa mga F A fifty parts natin. At pangatlo, proven na kapag South Korean equipment ang bibilhin ng Pilipinas, agad may budget. Example, yung pitumpu't anim na bilyong pisong warships from Hyundai, tapos apatnapung bilyong pisong F A fifty P H Black seventy version. Lahat yan naaprubahan agad. Kaya kung K F dalawampu't isa ang pipiliin, madali ring maaaprubahan ang budget. Ang downside lang sa K F dalawampu't isa, hindi pa ito fully proven, pero isipin lang nyo, ganun din ang F A fifty noon. At naging isa yan sa pinaka-reliable jets ng Air Force. At kung magiging early adopter ulit tayo, pwedeng maging malaking advantage yan, yan sa training at sa defense capability ng bansa. Ngayon, habang ang ibang bansa nagkakandara pa sa mga old-gen jets, tayo baka makasabay sa susunod na generation ng stealth fighters. Alam ko maraming pagkakataon ng pinag-uusapan ang patungkol sa proyektong ito, pero mapasa hanggang ngayon ay para bang wala namang usad. Kaya naman sana ang panawagan ng mamamayan, i-prioritize na ang proyektong ito at ipakita sa buong sambayanan na may napupuntahan ang pera ng bawat mamamayan. Shout out sa mga pamunuan, galaw-galaw baka ma-stroke. Galaw-galaw baka maibulsa pa ang budget. Kaya mga kababayan, kung ikaw ang tatanungin, alin ang gusto mo para sa Philippine Air Force? Yung tested na Gripen, ultra-powerful na Typhoon, o next-gen stealth K F twenty-one Boramae? Comment down below kung alin ang pipiliin mo. At huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para updated ka sa mga bagong balita tungkol sa A F P Modernization Program. Maraming salamat po sa inyong panunood at suporta dito sa ating munting channel. Mega shoutout sa lahat ng top commenters at new subscribers. Kita-kits po tayo sa susunod na videos. Ciao!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.